Watashi, Jessa desu. Yoroshiku.
Annyeonghaseyo.
<laughs> Baba.
<laughs> Respect kasi yun.
Oh, yan. Welcome back mga ka-wordy natin dyan. Yan, paalis na tayo. Na naka-ready na yung bag natin. Yan. Naka-spotting na ako. Yan. Yan. Ah, antay-antay ko lang ng oras ng pag-alis. Pero ang oras natin ngayon ay eleven fifty-three na ng umaga pa. Magtatanghali na. Pero tapos na akong kumain ng tanghalian. Uh, relaxing lang lang muna ng konti bago alis. At tingnan na natin yung mga gamit ko nandun sa baba. Yan. Oh, yan yung mga gamit ko. Yan. Ah, yan yung bag ko. Yan. Konti lang yung bag ko. Yan. Yan. Konti lang yung gamit ko kasi para konti lang bitbitin. Yan. Dito na kami sa Claveria. Hindi na alam.
Bilis, ang bilis nila ha. Ito na, malapit na. Saan ba dito? Dito na ba yun? Dito na, dito na kami. Ay, ay, ay. Ay. Umikot pa. Mm. Yes. Yes, yes, yes.
Naka-play ba yan?
Oo.
Bakit?
Ayun.
Nag-video ka na?
Hmm.
Ano
Oh.
Hmm.
Hapon yung arbiter, malalagaan.
Nabis karga na? Karga nyo to?
Ayan oh.
Ah, hello.
Oh, say hello.
Say hello. Hello guys.
Say hello to the camera.
Hello.
<laughs>
Oh, look.
Today, I'm here in the ocean.
I'm here at the ocean. Yes. Oh, the garbage. Oh my garbage.
Papalinis na yung lolo niya sa dagat.
Two, three, R, zero.
Yung mga dolphin sa dagat.
Oh, the bird. Wow. Oh, Lola.
Diyan yun. Akala ko yun. Akala ko ngayon, no?
Parang palaka.
Hmm.
Parang kang palaka.
Dapat kasi eh, di mo nakuha yung mata ko eh. Ayun oh. Hmm. Nakita ba?
Alam mo dyan ah. Itik ka sa akin. Oo. Dito.
Kunwari, binablog mo siya.
Kunyari vlogger ka. Ay, hindi pala kunyari vlogger ka talaga.
Ika, ganyan mo. Ah.
Vlogger talaga eh. Parang nakaka naman ito sa akin. Ano yun?
Ma'am, fifty pesos per shot lang po.
Hmm.
Close up po. I D picture po. Ganyan po ba I D picture?
Ganyan ang I D
<laughs>
Dito tayo sasakay mamaya.
Na nanginginig.
Pero pa kayo nakapikit.
Oo. Aapaw to. Aapaw. <laughs> Hmm.
Kinayo ko na.
Parang maitim na ito.
Ito, kuhit.
Parang umitim ano. Karga na yung mga bag nyo. La.
Ito, eh, ano mo ba to?
Hmm.
Or doon to? Ha? Sa'yo yan eh. Mamaya pa. Hindi, do- doon.
Picture muna tayo.
Vlogger ka rin ah.
Eh, photographer lang po.
<laughs>
Nakuha lang po nila ako sa Luneta. Sinama lang.
Karga na. Karga na na yung mga bag namin.
Sige, idol. Sige, Lods.
What's up? What's up mga nagagandahan ng mga pamangkin?
Yung sinabi nagagandahan, gumanon si tita eh. Eh, nung pamangkin. <laughs>
Mali.
Kagandahan. Nandun sana ako sa kaganda, kagandahan eh.
Sa nagagandahan, no?
Biglang may pamangkin.
May pamangkin umatras siya eh.
Ako lang yung nagmulan sa kagandahan.
<laughs>
Yun!
Tama.
Yun ang puno.
Yun ang gusto ko.
Yun ang puno eh. Hmm.
Talagang may dating. Ano, grabe. Ganda. Tara na.
May timer to ah.
Ayan o, picture checking sila oh. Ayan o.
Ano na?
Uh,
Ayan na.
Yan na si Lucy. Lucy!
Full prod.
oh.
According to ano, to
To age.
yeah. Ang sunod, according to beauty.
Uh, according to beauty daw.
Ah, beauty!
<laughs>
Kaya mo lahat yung pangalan namin dyan, honey.
Lima yan ah.
Parang absent ako.
Wala, wala ka na.
Ala, yung bag ko na ano iti.
Ah,
Grabe.
Ala, nandun na.
Wala na. Ma! Mama!
hindi, hindi, hindi.
Ayun eh, come here.
Mga pangalan dyan oh. <laughs>
Sebia Nobleza.
Uy, mga, tayo mga Llames naman.
Tawal bang ganda, nakapikit lang buong ano.
Hindi pinapay.
Female.
Tinapay.
Oo.
Fresh.
Ano yung mga mga magpalista na kayo.
Ano yan? Second, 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 second.
Llames.
Magpalista na kayo mga pangalan niyo doon.
Saan, saan?
Ah, Llames.
Noblesse. Puro Llames naman yan.
Ano yan? Alphabetical?
Oh, alphabetical.
Eh, nilista na si Jorin Unique.
Ay, mayroon pa pala tayo. <laughs> Isa maliit.
Oh, Jorin Unique.
Five, five, five.
Mamaya na.
Grabe ka kano. <laughs>
Nick. Nagpupul na ano? Nansusum ng mukha. Parang ikaw kanina.
Ayan, ayan.
Tagkat
<laughs>
Di ba di kapilya ni?
Diba?
Sir, inaayos pa yung ano, mga gamit natin.
Ah.
Inaayos.
Ano, di na mag-upload to.
Di pa.
Ni ko.
Ubing. Pure and unique. Noblesa.
Liwanag mo.
Hmm.
Eh.
Unique.
Same profile.
Ano pagkain binili mo?
English na
Hot pandesal.
No other than.
Ano dan?
Hmm.
Tuyo?
five. Five.
No other than.
May sukli pa?
Huwag na, akin na lang.
<laughs> Pamasahe ko na.
Ha?
Apo, nagmayatin. Nagmayatin, diretso kayo na, apo. Ano mabisinan ni Linggit?
Nagkatayo ngayon ay sentro sa kamal patibayin.
Haan. Nagmayatin. Arap, apit man niya. Welcome to Calayan Island.
Diyan kami sasakay mamaya.
Anong gagawin?
Take over ko sa'yo.
Magbablog ka daw. Huwag po kayo mag-subscribe dito.
I-edit ko naman yan. <laughs>
Parang awa nyo na.
Ako lang to.
Awa na lang. Take over daw natin.
Ay, yung malaki?
안녕하세요. 제사입니다.
I'm Elinimnida.
Kori mo ya, kori mo.
Out! Di siya marunong mag-vlog eh, kami na lang.
はじめまして、私、ジェセです。よろしく。
Nangyari sa'yo.
Baba.
<laughs> Respect kasi yun. Ano sasabihin ko pa dito? Huwag na.
Hello guys, welcome to my vlog.
Tapos cut na. Cut na po.
Take over. Vlog take over.
Here.
Isa nga pong one piece chicken.
Ito po yung naprank ko. Asan na yung GoPro mo? Oh, panis. Ah, tapos na.
Hinihintay ko po yung prank niyan nung may-ari po.
Ano na?
Hinihintay pa rin po ako.
Sana, sana ma-prank.
Ayusin mo yung Facebook page eh.
Sana ma-prank.
Sana ma-prank po.
Sana ma-prank.
Ayusin mo daw Facebook niya. Maayos naman Facebook mo dito.
Kaya nga.
Ikaw lang hindi.
<laughs>
Eh di, mo-monetize.
Uwe.
May kwan na ako doon.
Ha?
I-demonetize namin yun.
May two point five views ako doon eh. two point five views.
Anong, anong video mo?
Nakaganto siya, oh. Explicit.
Marshall versus Barrio. Upang Jayata Marshall versus Barrio.
Kuy, ay, ano eh, palagay mo?
Diyan doon?
Opo.
Ah, dito ba daw?
Hmm, ingat. Wala pala, ano pala salamin ko?
Yung sapatos ko, diba?
Yung bag mo, dyan na lang. Hmm. Yeah. Ito, power bank ko. Cellphone ang dala ko. Sarili.
Ano, wala na. Kita tabang. Di proses alam tuh. Lagi bag ijay. Kargada dagi ijay jarwa rabaw.
Kami lahat, hindi natin.
Oh, jago, jago, jago. Proses.
Ano yan? Pink naman yung lips mo. Sana all. Ay, gusto ko pa.